Yo, shoutout nga pala sa lahat ng kalapatista sa ating bayan at sa buong mundo. Yo.
Mga kalapatids, welcome back sa aking YouTube channel. Mga kalapatids, uh, for today's videos mga kalapatids, mag-aabang nga tayo ng ating pauwian ngayon. Uh, hindi tayo nakapag-vlog nung kinarga natin ng kalapati natin, medyo busy kasi. Kaya eto, uh, arrival na tayo mag mag-vlog. Abangan ngayon mga kalapatids, uh, bitaw nga ngayon ng A R P C I, tatlo ngayon sinali natin doon. Yung Green Cell, yung Blue Bar na one five nine one oh one, so yung R H P R C natin, nilipat na natin doon. Siya nga pala mga kalapatids, uh, tatlo sila. Bali ang bitaw nun is San Francisco, Quezon. Uh, first lap ng Derby ng O B. Then yung sa, C sa K R P C naman, yung C P R C natin yung sinali natin doon. Second lap ng fundraise ng O B, uh, CamSur. Ano nga ba yun? Minabalak. Mina, Minalabak ba yun? Minabalak. Minana, Minalabac. Camarines Sur ata. So yun, uh, isa doon at tatlo sa A R P C I. Siya nga pala mga kalapatids, yung ibon natin na R H P R C na yon, no? Nag-O B na yon, S D R. Nag ninth overall champion siya ng S D R, complete clocking. Panghuli tayo sa complete clocking. Marami ring ibon na lumaro nun simula first lap hanggang last lap. Bali mga kalapatids, <clears throat> yun nga, nilipat nga natin siya sa A R P C I kasi naka-area survivor siya. Kailangan ikarga doon kasi nga clocking yon, may knockout rin doon. Pag na-knockout ka survivor, tanggal ka na. Pero meron doon survivor na last, na last lap clocking. So yun mga kalapatids, aabangan natin yung ngayon, yung mga pauwian natin ngayon. Kamusta? Saan na ba ang karera nyo? Saan na ba yung bitaw ng mga club nyo? Kamusta ang pauwian nyo? So yun mga kalapatids, yung mga dito naman sa Alas Loft T V, uh, magaganda naman yung pauwian kahit papano, umuwi naman, kaklak naman tayo. So yun, uh, ngayon aabangan natin sila. Uh, nag-release ng six forty-five si A R P C I, San Francisco, Quezon. Si K R P C six forty-five rin, Minabalac, CamSur. So yun, uh, abang-abang tayo. Yung R H P R C natin, uh, lahat ng K O sinalian nun mga kalapatids. Bali, sana pala rin tayo doon. Pag complete clocking ulit siya hanggang Tacloban. Uh, C P R C rin natin, sinali rin natin sa K O. Pag complete clocking rin sana siya hanggang dulo. Uh, gabayan sana ang ating mga warriors, mga kalapatids, no? So yun, tara, samahan nyo at mag-aabang tayo ng ating mga alagang kalapate. Sana pala rin tayo ngayong araw. Let's go! Mga kalapatids, ito nga yung forecast ng San Francisco. Abangan ng one four is nine oh eight. Time check.
Alas nuwebe na. Bali, nag-forecast nga ako. Tiningnan ko kung may nag-clock na sa A R P C I. Wala pa nagka-clock. Ayan yung entry natin na tatlo. Yan. Bali, ang nag-Old Bird Derby sa A R P C I is three thousand one hundred nine. Yan lahat. Ang makakalaban natin dyan is three thousand one hundred six kasi tatlo nga yun sa atin. Good luck sa lahat ng mga sumali. Check naman natin sa K R P C. O, sa K R P C wala pa rin nagka-clock. Ang entry natin dito is one bird. Yan nga, C P R C two six eight. Minalabac, CamSur. Yan. Total entry birds two one four two. Kalaban natin dyan, two one four one. O, good luck sa lahat mga kalapatids. Ang pauwian naman ng K R P C. Ito, nine forty-two. Time check ulit, nine oh one na. nine forty-two K R P C. Bali nine oh three na. Ah, ito, nagpapatuka, nagpatuka na ako. Pagpainom na rin ng kalapati at mga manok. So yun, ah, maya-maya abang tayo. Ah, magliliwaliw-liwaliw muna ako dito sa loob at sa mga manok. Himas-himas muna ng mga manok. Okay, mga kalapatids, wala pa tayong ibon. one two plus pa, speed dun, one two plus. Wala pa rin tayong ibon. nine o'clock na nga, no? one two plus yung kaninang tiningnan natin, halahala tsaka tanay. Wala pa tayong ibon. one two plus pa, speed. Sana dumating na yung ibon natin, no? Para kahit pa paano, first lap ng O B, maganda yung ranking. Pero okay lang, basta mag-complete clocking. Kahit mabagal. Basta complete clocking. seven laps yung O B, six lap yung Y B. Next week, Y B na ng A R P C I. Dalawa yung naka-Y B natin. Abang-abang pa tayo mga kalapatids. Mga kalapatids, yung R H P R C natin. Ito na, ito na, nakikita ko na. one one plus na lang ata ito mga kalapatids, one one plus. Ayan na, padayon na siya mga kalapatids. Sa kabila dumapo mga kalapatids, sa kabila. Yan na mga kalapatids, kaklak na natin. Ay, lumipad pa. Lumipad pa. Putik. Putang na, lumipad.
Lumipad pa mga kalapatids. Patay na. Rumonda. Putang ina, lumipad pa. Yari. Ang tagal bumaba, lumipad pa. eleven thirty-five forty. Mga kalapatids, one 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 plus na lang oh. Muntik pa mag one thousand. Lumipad nung unang sungkit ko. Tagal rin bumaba. Sayang. Oh, ano tayo ulit? Handa tayo ulit. Baka may ibon tayo ulit na dumating. Dito na lahat ng paratingan natin sa kabilang loop. Diyan na lahat oh. Oh, good luck. Second bird, ito yung nakatag team natin. Pasukin muna natin mga kalapatids. Na. Pasok, pasok, pasok. three fifteen, fifty-four, twenty-one.
Tagal ng loading. Dalawa na mga kalapatids. Yung nakatag team natin, na-clock na natin. Sayang talaga yung una mga kalapatids. Rumonda pa, two times rumonda. Sayang. Tingnan natin mamaya yung sinalian natin mga pooling sa area kung uubra yung speed niya. Saka yung pang tag team natin. At dalawang ibon pa mga kalapatids, isang A R P C I, isang K R P C. Pauwi na rin ng K R P C. Medyo makulimlim na dito. Mukhang babagsak ang ulan ah. Sana umuwi yung mga ibon natin bago bumagsak ang ulan. Natin mga kalapatids, ito na. Yan. Rumonda na naman mga kalapatids. Lagi siyang ganyan pag umuwi, rumuronda. Yan, baba ka na, baba, baba na, baba. Rumuronda na naman mga kalapatids. Ano naman tong green seal na to? Laging ganyan pag umuwi yan. Manang-mana sa tita. Yung MacArthur nga natin, no, mga kalapatids, seven feathers. Ganyan rin pag umuwi. Halos umuubos ng oras, kakaronda. Ito na mga kalapatids, yan na. Kompleto na tayo, A R P C I. K R P C na lang. K R P C na lang mga kalapatids. twenty-two zero four zero two. twenty-two zero four zero two.
Gagi. Oh. Pispis ata ito eh. Gagi, di pantay. K R P C na lang tayo mga kalapatids. Mga kalapatids, clock na tayo. Hindi pala natin ito napintot pag arrival. May tumambay pa siya dyan sa landing board. Ang tagal natin masungkit kasi nagka-akto siyang lilipad kaya hindi na natin sinundot. Nung nakapasok-pasok na dito sa may loob, tsaka ako sinundot. Ito yung sticker niya, tsaka papakita natin yung mga ibon natin umuwi ngayon. K R P C natin. Nakapag-clock na tayo pero wala pang reply si Mabsy. Ang tagal talaga mag-reply ni Mabsy, ayan oh. K R P C five nine five six eight one five. Hindi pa nagre-reply. Antay-antay natin. Kasi yung sa online clocking wala na naman. Ito yung sakit ni Mabsy. Ito yung may race. Ito yung linggo yung race. Talagang ang tagal mag-reply. Tapos yung online wala na. Loading na lang yung reply. Saan na yun? Ito yung K R P C natin. Oh. Yan. Anak yan ni Seven Feathers mga kalapatids. Sana manahin niya yung nanay niya. Dumulo rin siya. Oh. Kompleto na tayo mga kalapatids. Ito yung A R natin na blue bar. Green cell. Yan. Tatlo sila dito. Tapos ito nga yung ano natin. Yung R H P R C na nag-iisa dito pang south. Dito natin nilagay. Ito, yan. Naglilimlim na siya. Oh. Sayang yung uwi nito kanina mga kalapatids. Wala. Nung pag-uwi niya, hindi siya agad rumekta. Rumonda pa ng rumonda. Yung sinungkit ko siya, lumipad na naman, rumonda na naman. Tapos yun, sinundot na natin ulit, try natin sundutin, tsaka pumasok. Sayang yung uwi nito kanina, mabilis sana, kaso lang, yun talaga, wala talaga. Yung sinungkit na natin, lumipad pa.
Late nang bumaba, rumonda na nga nung unang uwi, lumipad pa pagsundot natin. Ganyan talaga mga kalapatids. Yun, mga kalapatids, hanggang dito na nga lang muna yung vlog natin. No? Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe mga kapatids. Good vibes lang tayo mga kalapatids. God bless us all mga kalapatids at happy flying sa lahat. So yun, kompleto na nga tayo. Tatlong A R, isang K R P C. Sana umabot silang apat hanggang dulo, hanggang Tacloban mga kalapatids. Tapos yung isa natin is naka MacArthur nga yung green seal natin. Makapag-clock sana tayo ulit sa MacArthur. Hanggang dito na lang muna. God bless us all mga kalapatids. Bye-bye!